Malaki ang alon ngayon mga idol. Tingnan natin kung may huli itong ano, parating. Ayan oh. Kagaling lang sa bagyo kaya ano, kaibang alon ano. Malaki ang gulong oh, lakas oh. Taksik ang ano, ang
Hey, Joe!
kulin. Yan, hagot oh.
Yan, yan na, yan na ika.
Yan na, yan na, yan na.
Lalaki guys ng alon.
Lalaki guys ng alon oh. <laughs>
Ay, guys, malalaki po ang alon ngayong araw.
Ayan oh. Kaya nga mabilis yung ano.
Lalaki ang alon, guys.
Taga ako, malaki. Oh, oh. Dali. Oh, tingnan natin kung may huli.
Vlogger ah.
<laughs>
Vlogger. Dalawa lang yan.
Ayan ang huli mga idol oh.
Yung plaza ko lalaban.
Oh, hati-hati, bago-bagay.
Ano yan? Sa dalawa lang ah.
Dali na lang akin.
Oh.
Okay, oh, sakto. Tagdadalawa lang.
Wala na. Bilang ko yan.
Oh.
Bilang yan.
Wala ito. Yung wala pa.
Ah, ito sa akin.
Sino pang wala?
Oh, yan oh, tatay. Kulang ko lang.
Hindi, kailan na yun. Yaman na.
Oh, sa inyo na.
Ay,
No, may huli pa ito. <laughs> Ah, wala na oh.
Wala pang tatlong box yata.
Iwas.
Tuloy nga na ito. Talang naman ang iwan.
Tingnan natin. Tingnan natin. Ah, wala. Lambat na lang natira mga idol, eh, no? <laughs>
yun guys.
Pati nga, paprito mo.
Ako pa may pamprito ah.
<laughs>
Duka lang bahaw.
Malalaki ang alon.
Kalma pa na. Alo, alo, alo. Naghahabagan bago nagsasalatan. Iwaksi ang sarili.
Laki ano?
Iwaksi.
Lalaki.
Hmm.
Ay, mga idol, oh, malalaki ang iwas nila ngayon, oh.
Hmm, pamain.
Pamain sa tuna. Dabis talaga, oh. Yan, oh. Lalaki. Muna nakaraan, may liit pa, eh. Kaya lang, malaki na rin ang alon.
Kaya malalaki na isda.
Kaya malaki ng isda.